Usapan ang mga napapanahong issue. I for an I. I for an I.
Idol Mark Espinosa.
Kasama po natin po sa linya naman po si uh, POSO Chief uh, Sir Arvin uh, Decano. Sir Arvin, uh, good morning po. Pagbati po ninyo sa mga taga-subaybay, tagapakinig po natin sa oras na ito.
Sa mga nakikinig sa, sa atin.
Hello, Sir Arvin.
Good morning po.
Apo.
Hello, hello.
Yes po, okay po. Sir Arvin, uh, meron pong panukala, may question po dito po ang D O T R at saka ang uh, D O H, uh, sinusuportahan nito because seventy percent uh, ng uh, mga aksidente po kinasasangkutan ng uh, mga motorsiklo, ito mga two wheels po. Ano po ba ang uh, ano po dito, uh, take po ng uh, POSO Dagupan sakaling uh, ito po ipatupad uh, thirty kilometers per hour na speed limit sa mga matataong lugar, uh, sir? Or may existing po tayong uh, polisiya dito?
Ah, ayan, ah, maganda ho yan. Ah, lalo-lalo sa mga ano yan, ah, areas o sa may Tapuac, kung saan ho ang matataong lugar.
Opo.
Tama ho yan, maganda. Suportado din po po ako dyan.
Opo. Dito po sa Dagupan City, may mga areas po ba tayo na kailangan talaga mag-slow down po at uh, talagang binaba? Kasi kitang-kita po namin ngayon yung sipag ng mga POSO personnel po natin uh, na talagang minamanduhan ito pong mga choke point natin dito sa siyudad ng Dagupan, uh, Sir Arvin.
Yes po, ah, meron po, ah, lalo-lalo na sa may Tapuac, kasi ano, yan ang busy, ano dyan, andyan mga lalo-lalo pasukan na ho ngayon. Ah,
Okay. Sir Arvin? Uh, medyo na nawawala po sa linya po si Sir Arvin eh. Sir Arvin, go ahead po.
yes, sir. Hello, hello, hello.
Yes, sir. Opo. Yung sinasabi po ninyo kanina?
At sa ano nga, ah, ang binabantay namin ganyan ay sa may Tapuac, ah, sa may Arellano, kasi dyan po ang mga mga estudyante na ano, ay ngayon pasukan na po, kaya kaya yung mga mabibilis, ah, inaano namin, eh, pinapabagal na ano, na takbo.
Mm-hmm. Opo. Y- yung, yung mga pedestrian po natin, ongoing po na mga nilalagyan po na kasi nakikita natin may mga pinipinturahan po ng mga pedestrian lanes, uh, Sir Arvin.
Yes po, um, dun sa may Arellano may ginagawa na doon ng engineering, pero yung contractor dito sa may ano, hindi pa niya ginagawa eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung gumawa ng karsada dito sa may intersection, siyang dapat gagawa yun.
Ay, on, oo. Uh, kasi uh, nakikita ko rin po dito may mga POSO personnel din po tayo nakaantabay po dito para sawayin po yung mga nagja-jaywalking po dyan na medyo pausugin po ng konti.
Opo.
Kasi may mga, tama po no, may mga tumatawid minsan kasi matitigas ang ulo doon mismo sa crossing mismo, yung malapit na likuan.
Yes po, ah, doon ho tayo nagkakaproblema ngayon kasi yung stop, yung mga ano natin, yung mga stop sign natin hindi pa gumagana.
Opo. Mhm. Ah, pero at least, ah, pero at least andyan po ang POSO to, ah, para mag-alalay po, ah, dito po sa mga tumatawid, ah, at saka yung, ah, trapiko po natin po dito.
Opo.
So anyway, ah, Sir Arvin, ah, yung po sigurong, ah, monitoring natin na, uh, na talagang, ah, identified na kailangan po ng mga POSO personnel, ah, na pinakakalat po natin ngayon, lalo na po yung mga hindi pa tapos na mga daanan na, na nagkakaroon po ng, ah, ano po dito, ah, congestion na uh, minsan, lalo kapag ano na, ah, tawag dito, rush hour, Sir Arvin.
Yes po. Opo. Ah, una-una sa may ano, sa may dito tayo sa may Perez, yung intersection diyan, diyan tayo nagkakaroon ng problema.
Mm-hmm.
And then dito sa may U L kasi hindi pa ginagawa.
Mm-hmm.
Ah, hindi namin alam kung bakit ganun na naiwan.
Mm-hmm. Ah, may ma- yung mga contractor.
Oh, yun lang naman. And, yes, uh, and then dito sa may EDNAS, uh, ano ng EDNAS, dyan ho naman ang ano, ah, sigurado yan by next week, Monday.
Mm-hmm.
Yan, ah, halos la- lahat ng school pasukan na by Monday.
Yes. Ah, Sir Arvin, kamustahin ko lang kasi the last time noon nabawasan kayo ng, ah, personnel kasi 'di ba, yung budget na cut. Ngayon po bang, ah, ano na ito?
Yes po.
Ito po ba nadagdagan po ba, naibalik po ba yung mga ilang, ah, personnel po natin kasi sa dami po ng mga choke point ngayon ng Dagupan City because of, uh, the construction and yung dami po ng volume ng, uh, sasakyan, katulad ng sinabi niyo, nadagdagan yung volume ng sasakyan dahil pasukan. Ah, ah, kamusta po yung, ah, personnel po natin po? Yung bilang?
Ay, by, by July, ah, madadagdagan ho tayo. Ah, nag-usap na ho kami ng mayor.
Ayun. Mm-mm.
May idadagdag ho kaming sampu.
Ayun. Okay. So ma- maganda po ito, ma- ma- na development po.
Yun po.
So, ah, ngayon po ba, ah, ano po ba, round the clock, paano po ba ang ano nila, ang, ah, magiging duty po ng mga present natin na POSO personnel?
Ang duty ho namin ngayon hanggang alas otso ng gabi.
Mm-hmm. Ay, grabe, no? <laughs>
Dati-dati hanggang seven, ah, hanggang seven lang. Ngayon po hanggang eight P M, ah, in-adjust na ho namin.
Mm-hmm.
Kasi, ah, ang inaano ho namin, pagdating ng, ah, alas siyete, marami nang lumalabas na bata na ano na walang helmet, walang license.
Mm-hmm. Ay, oo. Yung mga, tsaka yung mga nagka-counterflow, Sir Arvin, di ba?
Yes po, yes po, isa po yan yung mga nagka-counterflow dito sa A B F, eh, nagkaka, nagkakaroon to ng choke, choke, ah, choke traffic dito ngayon sa may harap ng ano sa may A B F.
<laughs> Mm-hmm. Okay. Pero,
Kaya ang ano ang ano namin hanggang Binago ko mula itong June, naging alas otso ng gabi.
Mhm. At least para mabantayan. Anyway, ah, yun ang saludo tayo kasi umulan, umaraw, andyan po yung mga pos-, ah, POSO personnel po ninyo. Ah, kamustahin ko lang, ah, Sir Arvin, no, ah, last na siguro yung, yung, ah, health po ng ating pong mga POSO kasi nung, ah, kasagsagan ng summer, di ba?
Yes po.
May mga, ah, nakakalungkot dahil may mga ilan po tayong POSO na, ah, na, ah, dali po ng, ah, ano, stroke, heart attack. Ah, ah, ngayon po, kamusta po yung ano po natin, pag-monitor natin syempre para to maintain yung physically, ah, fitness nila at saka syempre yung mga iba pang mga health concern, concern ng ating POSO personnel.
Ah, ngayon, ah, by July, July ay inaano ko rin na may check-up ulit sila.
Mm-hmm. Okay.
By July. Yes po.
Ayun.
Oo po.
So anyway, ah, ang ano po dito, pinakapunto, yung thirty kilometers per hour, you welcome ito pong, ah, suggestion po na ito. Lalo po dito sa lungsod ng Dagupan na marami, matao po talaga tayo dito.
Ah, yes po, ah, ako sang-ayon po ako dyan.
Mm-hmm. Okay. Sir Arvin, siguro pakiusap na lang po ninyo, lalo po sa mga motorista po natin na, uh, na habaan tong pasensya, <laughs> lalo na sa mga rush hour, ah, ano po natin na oras.
Sang-ayon po. Ah, ah, nakikiusap kami sa mga driver, mga ano na, lalo-lalo na pagdating sa Lunes next week, ah, lahat ng school ay pasukan na. Kung sakaling alam niyo man na paglabas o pagpasok na ng mga estudyante ay ano lang ho tayo, mag-relax <laughs> lang ho tayo, huwag ho tayo magalit kung medyo nagkaroon ng traffic.
Mm-hmm.
Eh, ganun talaga po, ah, yung volume ng sasakyan yearly ay dumadami po.
Mm-hmm. Ah, ano lang, ipahabol ko lang sir kasi nabanggit po ni Mayor na yung Oplan Disiplina, kasama po dito ang POSO po sir, no, sa pag-implementa dito.
Yes po, yes po, opo.
Mm-hmm. Okay. Sir Arvin, maraming salamat po sa oras po ninyo. Ha. Thank you po for taking our call.
Thank you, thank you, thank you. Sige po.
Okay, mabuhay po kayo. Sir Arvin Decano po ang uh, hepe po ng uh, POSO Dagupan Idol. So yun, no, na suportadong suportado ito pong ating pong uh,